Doon sa gitna ng Oval, merong isang struktura. Di ko malaman kung ito po ba evacuation center, uh, gym. Pero napansin ko po, Mayor, tinutubuan na po ng baging. Hunyo tres, alas sais ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing Mayor Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, nung isang araw, eh, nandun ako sa Oval. At napansin ko, doon sa gitna ng Oval, merong isang struktura. Di ko malaman kung ito po ba evacuation center, uh, gym. Pero napansin ko po, Mayor, tinutubuan na po ng baging yung pong gusali ng uh, dyan sa Oval. Ano po ba yung struktura na yon?
Ah, ah, good morning, Ka Diego. Good morning, mga kababayan ko. Tungkol sa tanong mo, Ka Diego, yung istruktura dun sa Oval, hindi naman baging. May mga damo na na tumutubo. At uh, talagang hindi napapakinabangan yung uh, building na yon. Kaya nung uh, magkupo ng pag nung, nung ano, after election, sumulat ako sa D P W H at uh, tinanong ko tungkol sa building na to dahil ang alam ko galing sa D P W H.
Oh.
So, yun, yun ang building na yun ay itinayo nung nakaraang administrasyon na yun ang tinatawag natin Guimba Sports Complex.
Ooh.
Uh, ang pondo noon ay galing kay Senator Sonny Angara na first, phase one pa lang yon.
Ah.
May phase two pa. So, yung phase one tapos na. So, hinintay na lang natin yung phase two. Ang maghahanap ng kung sino ang magbabudget para sa phase two. So, yun ay uh, uh, sinulatan natin yung D P W H na kung maaari, uh, mahiram muna yung building structures na yon para magamit ng pamahalaang bayan. Uh, dahil tayo nagkukulang ng mga buildings, ano? At lalo na itong ating uh, uh, D, uh, M A O, uh, Municipal Agricultural Office, na kung saan kailangan nila ng building paglalagakan ng mga binhi, ng mga pataba.
Oh.
So, tumupad, uh, sumagot naman yung ating uh, uh, D P W H. At uh, sa katunayan, kahapon nagpunta sila sa opisina para pagbigyan yung ating kahilingan na partial acceptance ng building. Kasi hindi pwedeng full acceptance dahil kulang pa yung building.
Oh. Ulo po.
Wala pang uh, ilaw, wala pang...
Ah.
Basta marami pang kulang.
Eh, sa kasalukuyan, ano po ba yung Nakalagay na doon sa loob. Ano ba yung itsura doon sa loob ng <laughs>
Ang maganda ka, Diego, pasyalan mo. Pasyalan mo, makikita mo talagang uh, pang-sports complex talaga.
Ah, sports complex.
Parang sports complex talaga.
Ah, opo.
Uh, may mga bleachers doon, may mga C R, may mga... Basta maraming nasa loob noon.
Opo.
Uh, kaya pin-inspection natin kahapon para makita kung may problema yung loob. Malalaman ko mamaya, mamaya kung ano ang kalagayan ng building na yon para kung may problema doon, papatawag natin yung uh, contractor noon para ayusin at sinupin kung ano yung pagkukulang sa loob ng istruktura.
Mm. So, sinabi po ninyo ay ito muna ay paglalagakan ng mga uh, dumarating na ayudang pataba binhi. Tama po ba?
Ah, uh, naisip natin na ah, ganun muna pansamantala kasi yung sports complex yun eh. Hindi naman talaga warehouse yun.
Oo. Opo.
Kaya lang, uh, sa pangailangan ng uh, ating M A O, kakausapin ko ang ating uh, mga department head na kung maaari ay uh, pati yung Sangguniang Bayan para kung maaari gamitin muna ng M A O para paglagakan.
Opo. Opo. Opo.
Kaysa yung nanghihiram tayo ng warehouse sa uh, private, eh meron naman tayong may magagamit na kung saan may ito ay pra, pansamantala o partial acceptance ang, ang ginawa kahapon sa ating munisipyo.
Oo. Opo. Um, magagamit. Ayun. Ayun. Opo. So, inaasahan po ng mga sa susunod na mga linggo ay magagamit na po natin yan.
Ah, oo, ah, sa katunayan, balita ko, uh, itong araw na ito, sa susunod na araw, ay darating na yung ating mga pataba. So, problemado tayo saan natin ilalagak.
Ah, ayun.
Oo. Yung mga ayuda galing sa region at national, wala tayong paglalagakan. Gaya niya, no, tag-ulan na naman.
Mm.
So, kailangan natin paglagakan ng mga food supply para sa mga magkakaroon ng baha o kung anumang problema pag nagbagyo, nagkaroon ng sakuna.
Mm.
Wala tayong paglalagakan ng mga food supply. So, siguro ito pwede natin, siguro, ano, pwede natin gamitin paglalagakan muna ng mga fertilizers, pataba o food supply, kung ano man ang mga mahihingi natin galing sa national.
Mm. Mukhang marami-rami atang pataba yung darating dahil malaki po yung istruktura, nakita ko eh.
<laughs> Ay, hindi naman. Sapat lang sa ating uh, hiling sa region para sa ating mga magsasaka.
Mm. Mm.
Hindi naman sobra-sobra to.
Opo. Hindi naman sobra-sobra eh.
Hindi, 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 hindi.
Oo. Ah, oh, alam naman natin yung pondong inilalaan ng national eh.
Talagang sapat lang.
Ah, talaga.
Ah, alam naman. Kaya nga, eh, sapat lang na uh, ilalagak natin doon.
Ah.
Kaya nga, ma, buti na lang kamo at uh, uh, pinagbigyan tayo ng D P W H sa ating hiling.
Ay, so ibig sabihin, ah, pinalo up niyo po ba yung ano, yung pataba na uh, kahilingan ng ating mga magsasaka?
Oh! <laughs> Magsasaka, oo naman, oo naman. Lahat yan, pinapollow up natin lahat-lahat yan. Ah, ito baka ngayon o bukas ang araw, darating na yung mga kakulangang pataba. At doon natin nilalagak sa uh, pansamantalang nahiram natin sa D P W H.
Opo.
Dahil hindi pa talaga binibigay sa munisipyo yan.
Eh, opo.
Partial acceptance pala.
Ah, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, magandang umaga po. Ah, eto nga po ulit, ah, gumagawa tayo ng pamamaraan para makatulong tayo sa mga sektor ng ating lipunan. Kagaya nito, yung sa para sa magsasaka, yung pinausap natin sa D P W H ng partial acceptance tungkol dito sa sports complex, yung para bang multipurpose building sa Oval, na kung saan uh, siguro pwede natin gamitin na paglalagakan ng fertilizers, mga binhi, at mga food supply na kailangan natin para sa ating bayan. Ano po? At marami pa tayong iniisip na pamamaraan para makatulong tayo sa ating bayan. Isa-isa ko lang sasabihin sa inyo dahil siyempre, mahirap naman na biglaan lahat ito.
Hmm.
Basta lahat po ay may programa para po sa ikaganda ng ating bayan. Mga kabayan ko, magandang umaga po at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.